Sa nakaraan, the lie, they fell into the trap. The lie opened the way to sin. Kaya po, sana maging mapagmatyag tayo sa mga pumapasok sa isipan natin. At tanungin natin sa sarili natin, ito ba ay katotohanan? Ito ba ay mabuti? At ito ba ang kalooban ng Diyos? Is this the truth? Is this good? Is this the will of God? At kung makita natin na ito ay panlilinlang, ay kaagad nating iwaksi ito sa isipan natin. Huwag na nating patagalin pa sa isip natin ang maling pag-iisip. Dahil kung ito'y magtatagal, ito'y kakapit sa atin at mahihirapan na tayong paalisin ito. We should be decisive in saying no to these thoughts, no to these temptations. Ang pangalawang antas po ng panunukso ng demonyo sa atin ay ang tinatawag natin na pleasure. When a temptation or suggestion of the devil is allowed to dwell in our mind and we begin to entertain it, we notice that we slowly derive pleasure from it. Unti-unti tayong nasisiyahan sa tukso at unti-unting lumalalim ang ating pagnanasa na gawin ang tukso. The more the temptation becomes pleasurable, the more the temptation becomes attractive to us. Why do we derive pleasure from the temptation? We derive pleasure from the temptation because the devil is already manipulating our lower faculties, appetites, or what we call disordered passions. These are our human cravings, desires, and tendencies that can be manipulated by the devil because of our fallen nature due to original sin. Kaya po pag nag-alangan tayo na putulin kaagad sa isipan natin ang tukso, this will give signal to the lower faculties or appetites to continue to seek pleasure and to wallow in it, when in fact, we are dangerously being led by the demon already deeper and deeper into the temptation. As we slide deeper into the experience of pleasure from the temptation, we get attached to the temptation and we get obsessed by it. Dito ay unti-unting natatabunan ng pagnanasa ang tamang pag-iisip natin. Dito ay unti-unting natatabunan ng pagnanasa ang ating moralidad. What happens next is that our bodies also react. Unti-unti ding nasisiyahan ang ating katawan dahil sa kasiyahan na ibinibigay ng tukso.
Halimbawa ho, diabetic ka at mataas ang sugar count mo at tinutukso ka ng demonyo na kumain ng ice cream. Kung hindi po natin puputulin kaagad ang temptation na ito, ay unti-unting masisiyahan ang katawan mo habang iniisip mo ang isang galon na ice cream na kakainin mo. You derive pleasure from it. Sarap na sarap ka habang iniisip mo ang ice cream. Not fully understanding that the devil has already started to get hold of you. And so the body starts to react and craves for ice cream also. You will notice your mouth going dry, and the craving for ice cream becomes more intense that the temptation cannot be controlled anymore. At ito po ang pangatlong antas ng panunukso ng demonyo sa atin, ang tinatawag natin na consent o pagbibigay pahintulot ng ating kalooban sa tukso. Finally, with full consent, ay bumigay tayo sa tukso. Ginawa natin ang masamang iminumungkahi ng demonyo at dito ay nagkasala tayo. Alalahanin po natin na pwede din po tayong magkasala sa ating isipan. Kung ito'y masama, nasisiyahan tayo at paulit-ulit nating pinaglalaruan sa ating isipan. Dito po sa tatlong antas ng panunukso ng demonyo sa atin, suggestion, pleasure, consent, dito po nangyayari ang spiritual warfare. Dito po nangyayari ang bakbakan. Dito po tayo inaatake ng demonyo. At kung dito tayo inaatake, di ba, dapat lang dito din tayo lumaban. Ano po ang dapat nating gawin? Una, tandaan po uli natin na ang tukso